Tingnan ko yung baby mo kung dalawa na ba. Hala, hala, hala. Itinulak niya, oh. Oy! Mahulog yan! Ay! Hala, hala, mahulog yan! Oh my God! HennyBird, hilain mo yan! Hala! Lapitan natin. Lapitan natin. Good morning, good morning. June 2 tayo ngayon. Merong bad news. Day off ko dapat. Sabi ko babalikan ko sa Wednesday. Ay, hala. Sabi nung kasama ko, yung isisiw daw. Totoo nga, nasa sahig. Ala. Kahapon puro pa to mga itlog ngayon. Ala, kawawa naman. Ala, kahapon siguro ng hapon ito naging sisiw. Oh my God, tingnan ko nga sa taas. Ay, pambihira. Nahulog sila. Uy, nanay, bakit mo hinulog yung mga sisiw mo? Agoy, ang dalawang sisiw nahulog, nanay. Bakit? Ano ang ginawa mo? Ba't hinulog yung dalawa? Ay, kumusta ang tatlo dyan? Bihira ka. Ay, pambihira talaga, oy, si HennyBird. So bad naman. Lapitan nga natin. Tingnan ko nga. Umalis ka nga muna dyan. Bihira ka ha. Day off ko ngayon. Sabi ko babalikan ko ng Tuesday and umalis na. Hello, hello mga kapatid. Tayo'y manilip na naman. Kasi kaninang umaga nanilip na ako dito. At yun na nga, namatay yung dalawang sisiw. Tingnan natin, oh, nandyan yung nanay, oh. Ay, pambihirang nanay ka, ha. Nandyan siya, oh. Nang ko lang, pambihira kang nanay ka. Namatay na yung dalawa mong sisiw. Nandiyan. Nandyan siya. Oh. Kumusta yung sisiw mo dyan dalawa? Ay, itlog na tatlo. Sisiw na ba? Oy, lumabas na siya. Tingnan muna natin. Hala! Sisiw na ang isa. Kaninang umaga, itlog pa yung tatlo. Uy, may sisiw na siya.
Ah, dalawa pa ang itlog. Ayun. Okay. Kaninang umaga, tatlong itlog pa yan. O ngayong hapon, alas 5 na ngayon eh. Sumilip ako uli. Dalawa na. Eh, dalawa na. Isang sisiw na. At may dalawa pang itlog. Iganyan natin. Itaas natin. Kasi nga itong bahay niya, masyadong baba yung pinto. Kaya ayun, nalaglag to yung isa. Ay, ay, pambihira. Okay, so ngayon, naging may itlog, may sisiw na isa. Laoy, kawawa naman yung isa niyan. Ay, yung dalawa na nahulog kahapon o kagabi. Ano ba yan?
Ayun, mukhang good news tayo ngayon. Dahil ang puno ni Lemon malinis. So meaning, hindi nahulog si Sisiw. At tingnan
Tingnan ko yung baby mo kung dalawa na ba. Hala, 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 itinulak niya, oh. Oy! Mahulog yan! Ay! Hala, hala, mahulog yan! Oh my God! Hennybird, hilain mo yan! Hala! Lapitan natin. Lapitan natin, lapitan natin. Kawawa yung anak, mahulog. Diyos ko po. Ay! Mahulog. Andyan na naman sa bunganga, oh. Wala pala yung nanay. Uy! Gumagalaw-galaw yung anak. Ay, nandito na sa pinto. Ay, kaya pala nahuhulog kasi gumagalaw, oh. Oy, naku, mahulog ka. Nandiyan ka na sa bibig. Agoy, ang baby na ito makulit. Balik sa loob, balik. Ay! Ginoo, mamatay ka talaga. Hala! Ang babaw kasi ng bahay na ito. Uy! Saklolo! Na, hala, hala, nahulog na siya. Uy! Oh my God, kamuntik na mahulog. Ay, nako, bumalik ka sa loob. Ala, mahulog ka talaga. Uy! Ano na bang nangyayari dito? <laughs> Ala ka, mahuhulog siya. Yung video, hala, alam mo, gumagapang pala yung anak. Kaya nahuhulog. You know? Uy, ito lang ha. Itulak ko pa loob. Uy, bastos. Yun siya, oh. Mababali ka dyan. Mamamatay ka. Hello. Hala, balik sa loob.
Uy, God!
Iganyan mo
Saklolo! <laughs>
Iganyan mo, oh. Yung bahay niya.
Yung pugad.
Ah.
Ala, uy. Ayan na talaga. Akala ko'y tinulak ng nanay. Hoy! Pasok ba? Mahulog ka, mamatay ka talaga. Uy, grabe naman ang pugad nito kasi. Ay, paano to? Hoy!
Dito ka sa kabila, hulaan mo.
Uy, parang kang hilo ba? Hawakan ang kay liit-liit na to. Grabe kasi yung bahay nito. Parang na...
Nakakatakot yan na hawakan.
Oo. Parang naipit siya din sa ano, oh. Ay! Ano ba naman to? Nako, kung hindi ko pinuntahan, eh, hulog ka na. Ayan, ayan, ayan. Yun, naibalik na sa loob. Ew, ang lamig niya. Kawawa naman. Nandyan na siya. So, itaas natin. Gumagapang siya. Kawawa naman. Kaya pala nagkandalaglagan yung iba. Kasi nga, ang babaw ng bahay niya. Ayan, so i-ano natin. Itlog pa yung isa. Itaas nga natin. Bihira talaga itong ibon na to. Ayan, para hindi mahulog yung anak mo. Ay, saklolo. Ayan na. Na-save na. Kamuntik na talaga siyang mahulog. Ay, ambot na ibon. Hey! Ay, nako, nako, nako. Ay, tingnan natin. Nakataas na. Sumakit yung liig ko dun ah. Ayun, nakataas na. Uy, grabe. Kaya pala nagkandalaglagan yung anak.